Guys, guys, may kakanon duman. Baka mainutan kita. Ang tigdi, sayang ka ni. Sira mo ni. Yun pa. Di pa tayo. Ano ka? Ano ka? Tama na. Kakayo pa sa bago. Tama sa akin. Pangaon. Ayaw mo na eh.
Rating, rating. Rate mo, rate mo.
Bago pa kaya ni, pwede pa, pwede, pwede pa ni.
Ayop ka rin.
Mahulog. Mahulog pa nga. Pwede na kita mag-uli, nakapamanggi na kita. Kita makapang balon. Yan, yan, pwede na kita mag-uli. <laughs>